Good morning! Kain po.
Mamahin. Kain po.
Breakfast. Oh, mauna na kayo. Meron pa akong sinasalang.
Alam mo, po, watch ko yun, oh.
Ano po? Mm. Oh, watch daw siya ng Hunters.
Demon Hunter, soda pa.
Adik lang.
Yummy.
Oh, kain na po tayo ha.
Yummy po.
Happy ano na Sunday. Let's go. Ito na sa'yo, kuya. Oh. Baka na ng hotdog mo po isa. Mm, good job. Hatiin na lang ni Mami.
Mm.
Kain po.
Kain po.
Ayan guys, nakadami na ako ng ginawa ngayong, ngayong off ko. So ngayon nagba-brunch lang ako guys. Meron akong strawberry at saka spinach. Ayan. Snacks ko or brunch ko siya guys. So nakapagluto na ako ng munggo. Tapos nakapagkilos-kilos na ako guys. So ito ang aking brunch ngayon. Healthy, healthy han. Mm. Yummy! Mas okay siya pag merong ano, strawberry. Kain guys. Kain po. Happy lunch.
Ay.
Makuha ng ano, ng ano, ng munggo.
Munggo, ano yung munggo mo?
Ano daw yung munggo guys? <laughs> Ito ay so, ito niya parang bean siya anak. Ayan o. Ano yung munggo? Tikman mo. Dali. Masarap yan.
Ba't ano yan yung beans?
Beans nga siya, anak. Tikman mo, dali.
Ayoko, gusto ko na try sabaw.
Tikman mo na. One lang, one lang. Sabaw nga lang. O, sige, sabaw. Ayaw niya ng pinakamunggo, guys. O, sabaw.
Munggo.
Opo. Lasang ano yan? Lasang noodles. Mmm, munggo. Si kuya, oh. Nagmunggo, oh. Good job, kuya.
Saan ba ano?
<laughs> Kahit sabaw lang, okay na yan. Mm. Hmm, apple. Good morning, guys!
Morning guys, morning.
Ayan na, sabi ko sa inyo, tingnan natin kung makakausap niyo ako after nung ano ko, duty ko. Three nights ako, guys, na understaff. Pero ito, nakakausap niyo pa naman ako.
Oh, there's stuff may Fort Nurse ka, no?
<laughs> Hindi, at, uy, grabe guys, grabe talaga si Lord.
<laughs> Oh, grabe lakas mo kay Lord.
Grabe talaga. Uy, natakot ako sa ano to. Natatakot ako sa truck, guys. Ayan. So, ayun guys, hindi ko na-expect na binigyan kami ng ano, ng uh, fourth nurse. Pero point, ano lang kami, three point five. Kasi umuwi rin siya kalagitnaan eh. Nag-med pass lang siya. Nagbigay lang ng mga gamot. Tapos umuwi na. Pero not bad. At least meron kang extra, oh, extra hand, guys.
Malaking tulong na yun, no?
So, ayun. Sobrang thankful ako. Sa, dalaw, sa tatlong araw, yung dalawang araw doon, ano, meron akong, ano, meron akong fourth nurse. Ang daming mga truck, guys. Nadidistract ako as in. Papunta kami ngayon, guys, Chattanooga.
Oy.
Oo, totoo.
Ah, pagkakasakay mo si Coconut, ino-overtaken mo lang itong mga to.
<laughs> Pero natatakot ako pag siya yung nagdadrive.
Kasi natatakot ka.
<laughs> Walang tiwala.
Oo, yun.
Ano ba yan? Ala guys, mayroong pawid lang. Ayan, ang dami. Tatlo sila, sunod-sunod na truck, guys. Pero marami yan dito sa part na to, guys. Eh. Papunta tong ano eh.
Eh, state highway kasi ito eh.
Oh, yeah. Interstate.
High, uh, interstate highway, twenty-four.
Oo. Yes, guys. So, ayun nga, guys. Andito kami ngayon sa sasakyan. <laughs> Yes, sasakyan. <laughs> Sa nakikita nyo. Punta kami sa Chattanooga, guys. Yung mga bata pumasok na, guys, sa school. Meron na kami pupuntahan saglit, guys. So, ayun, samahan nyo kami, guys, for today. Let's go. Naputol yata yung kwento ko. So, ayun nga, guys. So, thankful tayo, guys, na survive natin ang ganong ano, issue. Pero babalik ako sa susunod na duty ko. Understaff pa rin ng two days na kasi babalik na yung kasama ko. Mas okay na yun na apat kami sa gabi, guys. So, ayun. Ayun yung update, guys, sa ating ano, sa ating buhay. So, ayun. Ang dami talagang sasakyan ngayon, guys. Let's go again.
Ayan guys, nandito na kami sa aming destination. First time namin dito actually.
Eh, may mga ano, may mga mura siguro dyan.
Petco. Ayan, pang pets to.
Pet nyo.
Pero hindi kami pupunta kasi ang Petco mahal guys. Eh. Meron kami napuntahan once dun sa may Oglethorpe, mahal siya.
Mm-mm.
Tapos dito talaga yung target namin.
Ay, sarado.
Sarado pa.
Hindi, joke lang. Hindi ko lang alam.
Sa Best Buy guys. Ayan, may titingnan lang kami. Let's go sa Best Buy.
Patingin-tingin.
First time namin ni Daddy.
Hindi naman makati.
Date kami guys.
Pag yung mga bata. Kasi nga, kapasok ko.
Ayan, Best Buy.
Ah, dito ko dinala yung ano. Yung gitara na, ano ko, pinapalitan ko.
Ano?
U P S.
Ah, ayan na. Pasok na kami guys. Oh, alcohol. Ay, may ganyan na tayo. Parang dito mura. Parang ganyan din natin ni Ate Joy.
Makasave ako. Oo nga. Ganda niyan.
Ayan.
Sulit yan.
Dito kami guys sa mga electronics.
Ay, no, maganda doon.
Akala ko C R ka.
Nahanap ko yung C R kaso.
Tumitingin kami ng laptop guys. Ay, aray ko.
Ito.
Ito oh.
Ito, mami, oh, personal.
Seven. Ito yung mga presyo guys oh.
Nila na lang, ang liit ng ano.
Naka-sale.
Pero mas maganda ito ito.
Asan?
Ang dami.
Ang dami. Malilito ka na lang talaga <laughs> dito. Ito naka-clearance.
eighty dollars na eh.
Anong specs niya yan guys? So, wala kaming alam sa specs masyado guys.
Mm-mm. Kasi sa presyo malamig tumitingin.
Pero ayan siya. Ang dami dito sa Best Buy guys. Ayan.
Ito, malaki din. Ganda na. one thousand, mami.
one ninety-nine.
Ito.
Ayan siya.
Ay, ito maganda. one thousand ninety-nine na.
Ayan na, nakita na namin guys. Sa dami namin nilibot kanina. Parang ito na lang. Ayan guys. Siya. Ito siya. Madami dito guys. So, kung mapapansin nyo. Nilibot namin kanina. Meron pa mga pang-gaming guys. So, sample mga prices. Ayan siya. Mas ito pa, Asus.
Ayan siya.
Yabang ni Mami. Yabang ni Mami.
Ito si Daddy, oh. Ang dami sinasabi. Ano sinasabi mo, Dad?
Ako, P C talaga gusto ko. Maka-P C ako guys.
Peace.
Hindi ako makalaptop.
Magkano to? six ninety-nine, guys. Hindi naman namin kailangan ng super taas na specs, guys. Pang ano lang.
Pero kailangan ko kasi.
<laughs> Tsaka siya pang gaming, pero hindi naman magi-gaming, guys, dito. Pang ano lang, pang Microsoft lang daw. Daddy, sabi ko sa kanya, pang Microsoft lang <laughs> daw.
Ano?
Pang Microsoft. <laughs> Hindi, hindi ko alam bakit.
Yung binili mo pang Microsoft, wala akong Microsoft.
Pang mga documents, documents daw, guys. Kasi ang bagal daw ng laptop ni Daddy.
Mm-hmm.
Nakakaya naman sa kanya.
Hindi, nakakaya kasi ano kay bro pa yun eh.
Oo, kay Ate Joy pa niya yun.
Uh, nasulit na namin.
Wala talaga kaming laptop, guys.
Wala na laptop.
Oo. So, ayun, guys.
Thank you kay bro. Shoutout kay bro.
Yes, nakabili na kami.
Pagpapagamit ng laptop niya.
Hi, guys. Happy Friday.
Happy Friday.
Yun lang yung susi nasaan? Yung susi.
Friday.
<laughs> Nasaan yung susi?
After Friday, Sunday na.
Wait, nagpapanik na ako yung susi. Yun.
Pwede lang na.
Akin na muna yung backpack mo, ga. Hmm.
Small. So small si coconut ah.
Buckle up na.
Any to mommy.
Ay, Ace, thank you.
Any. Hi guys, again, my dad.
Ayan, guys, nakauwi na tayo ngayon. Galing sa school, naghatid. Mag-breakfast pa lang ako, guys. Ang breakfast ko ngayon ay yung potato. Ayan. Iniinit ko lang sa microwave ngayon, guys. Ayan. Tada! Ito siya, guys. Mainit. Dito ko lang sa makalat naming counter. Yung mga assignment namin kagahapon, hindi ko muna yan naririgpit kasi sobrang busy. Ayan, guys. Lalagyan ko lang ng ano yan, butter. Tapos konting asin. Ah, bakit may asin? Dapat uh, pepper pala kasi may salt na siya ng konti. Ito, pepper and butter. Ayan. Konting asin if kulang. Pero salted na kasi ito eh. So, yan guys. Okay. Ah, tigas na. Ito siya guys. Tapos ikakat ko lang yan sa gitna.
Ayan guys, tapos na ako sa gawaing bahay. Kain tayo ng peach. Peach siya guys. Hindi ko alam kung kinakain yung balat eh. Kaya tinanggal ko na lang yung balat. Ayan, kain tayo. Chill-chill lang muna ako guys. Kain tayo guys. Nakaligo na ako. Tapos, naka-scrub suit ako. Pero hindi ko to ginagamit sa duty. Hindi ko alam, ayokong gamitin yung may mga design. Gusto ko black lang yung gamit ko sa, sa duty. Binigay ito ng ka-work ko dati guys eh. Ayan. So, feeling, feel ko mag-scrub suit ngayon guys. Mm. Mm. Sarap tamis. Marami ko dito guys. Maraming peach. Mm.
Pinintay mo namin ni Amy.
Good afternoon guys. Grabe guys, alam niyo ba? <laughs> Dalawa kami nagsusundo ngayon kasi muntik na akong hindi magising. Grabe, as in, nag-alarm ako pero tinulugan ko yung alarm. Tapos pagising ko two thirty na, alas tres dapat nandito. Pero sakto naman alas tres kami. Bago mag alas tres nandito na kami. Tapos si daddy pagtingin ko sa room niya, gising, nagising ko ata o nagising na siya.
Ginising mo, mami.
Tapos ano, ayan na guys, talaga nagpanic na kami. Sumama na si daddy, siya na nag-drive. Ngayon, ayan, muntik na talaga as in, sunduin namin yung mga bata, buti talaga.
Muntik ng ano, matawagan siya ng teacher.
<laughs> No, pag gano'n naman, oo, pag na-late, oo.
Kami, where are you? You forgot your son and daughter here. <laughs>
Grabe, first time ko makatulog ng gano'n na ano, hindi ako, siguro na, pinindot ko siguro, oh, malamang pinindot ko, tapos sabi ko, five minutes, tapos yung five minutes ko, ayun na.
Mm.
Congratulations na. So, naghihintay na lang kami dito ngayon, guys. Ayan, guys. Wait kami. Okay naman, nakahabol kami school nila.
Galit pa si mami sa'yo, naka fifty lang daw takbo.
<laughs> Ang bagal ko.
fifty to sixty.
Malilate na tayo. Ang bagal mo.
Takbong chubby lang kasi. Takbong pogi lang.
<laughs> Ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na yung magkapatid. Ayan na. Hi! Nagtataka bakit daw si, ano, si Cloud.
Kumusta na kayo guys?
Hi! Very good, Ace.
How are you?
Hi, Talia.
Alam mo?
Ano?